Live, loud at in your face. Okay, mga ka-hype, it's your main man, Kuya Migs, dito lang siyempre sa one oh seven Hype. Mga ka-hype, ah, usapan totoo lang ah. Ano nga ba talaga yung pambansang sport natin dito sa Pinas? Hindi basketball, hindi Mobile Legends, kundi ano pa ba? E di tsismis. O aminin. Lahat tayo may, ma- may kilalang, alam mo na, professional marites, di ba? Well, mga ka-hype, hold your horses kasi baka may bago ng batas para dyan. Totoo, may nag-leak sa amin ang um, Barangay Anti-Chismis Ordinance of twenty twenty-five daw. At meron na nga agad tayong first complainant, si Angela. Nireport niya ang B F F niyang si Rina na isang, teka, ano raw classification? Ah, level five marites suspect. Grabe. Ang kaso, sinishare daw nitong si Rina na yung ex ni Angela mukhang paaraw. Aray ko be? <laughs> So ito ang mission natin ngayon, mga ka-hype. Tatawagin natin si Rina. Ako muna si Officer Balagtas ng Barangay Anti-Gossip Task Force, okay? At magsiserve ako ng peking arrest warrant. Ready na ba kayo dyan? Okay, game. Let's do this. Dialing. Dialing na.
Hello?
Ah, magandang hapon po. Ito po ba si Miss Rina David?
Ah, uh, yes po. Ako nga po. Speaking. Sino po ito?
This is Officer Balagtas po mula sa Barangay one forty-three, Special Task Force on uh, Information Regulation. And pursuant to standard operating procedures lang po, ma'am, this call is being recorded para sa quality and uh, legal purposes na rin po.
Ah, okay po. Officer Balagtas. Task Force. Task Force po yun? Ano po yun? May, um, may maitutulong po ba ako? May problema po ba?
Ma'am Rina, tumatawag po ako ngayon para ipaalam sa inyo na merong pong ano, outstanding warrant of arrest na issue po sa pangalan nyo. Ito po ay uh, may kinalaman sa paglabag sa Municipal Ordinance seven dash zero dash twenty-five o mas kilala bilang uh, Anti-Chismis Act of twenty twenty-five.
Ano? Arrest warrant? Teka, teka, dahil sa? Tsismis. Sir naman, seryoso po ba to? Ano pong tsismis yan? Teka, hindi naman po ako pala tsismis. Parang,
Ma'am, kalma lang po. Hayaan niyo po akong buksan yung file ninyo. Ah, ito po. Case File three B Marites. Ang complainant po ay isang Miss Angela Cruz. Ah, babasahin ko po yung statement niya, ha? Saglit lang. Ito.
Noong gabi po ng July eight, twenty twenty-five, ang suspect, si Miss Rina David, ay sinadya at uh, malisyosong nagbitiw ng mga sumusunod na salita. Mapanirang puri daw po, sa isang group video call. Sabi niyo raw po, "Uy, girl, nakita ko yung ex mo. Huwag kang magagalit ha. Pero ano, parang paa yung mukha niya." End quote po.
Oh my God! Si Angela talaga, grabe siya. Sabi ko na nga ba, wag siyang magagalit eh. Sir naman, Officer Balagtas, alam niyo naman po, joke lang po yon. Parang biruan lang po namin yun, between friends lang, gets niyo po ba? Hindi naman yun seryoso.
Ma'am Rina, opo, naiintindihan ko po. Pero under the uh, slander specificity clause po kasi ng batas, kailangan po namin ng konting detalye para sa report. So yung sinabi niyong paa, anong klaseng paa po ba yon? Para malinaw, paa po ba na um, may kalyo, paa na parang pagod, o baka flat-footed? Kailangan po kasi specific for documentation.
Ha, slander specificity. Ano raw po? Um, sir, hindi naman po ganun ka-specific yon. More of ano ba, a general paa vibe. Gets niyo po? Basta yun na yun, mukhang paa lang talaga. <laughs>
Hmm, general paa vibe. Medyo ano po kasi, medyo vague po yan, Miss Rina. Baka mahirapan po tayo sa kaso nyo niyan. Kawawa naman si Angela, nag-file pa naman siya. Baka po may follow-up tsismis pa kayo. Regarding sa um, bago niyang jowa perhaps. Para lang mapakita na may pattern of observation kayo, na hindi lang to one-time insult, makakatulong po yan sa case nyo, actually.
Po? Teka, paanong makakatulong sa kaso ko yun? Sir, teka nga lang. Are you asking me for more tsismis? Akala ko ba bawal na nga yan? Naguguluhan na po talaga ako. Ano ba to?
Hindi po ito tsismis, ma'am. Ang tawag po dito ay ah, corroborating evidence. Technical term po. Tsaka para din po sa information nyo, kinikalculate pa po yung multa ninyo. Based po sa batas, five hundred pesos per syllable po. So yung ah, mukhang paa, bilangin natin, mukhang paa. Apat na syllables po yun. Times five hundred, ayon, two thousand po. At uh, teka, gumamit po ba kayo ng ano, hand gestures para i-describe yung paa? Kasi may dagdag pong visual aid charge yun eh. Another one thousand po.
<laughs> Ano ba yan? Grabe naman yan, sir. This is ridiculous. Walang pong gestures. Promise. Puro voice lang po yun. Haha, nakakaloka naman yung ordinance na yan. Sino bang gumawa niyan?
Ah, sandali lang po, Ma'am Rina. Excuse me man po ha. Yes, Kap, opo Kap, kinakausap ko na po siya. Ah, opo, sige po, sige po. I-verify ko lang daw po. Miss Rina, pasensya na po. Si Kapitan po kasi nasa kabilang linya. Gusto niya lang daw pong i-confirm kung um, totoo ba talaga yung sinabi niyo bago niya raw po pirmahan itong warrant niyo. Gusto niya sure daw siya.
Ha?
Hala, ano ba to? Pati si Kapitan Berla wala nakikinig. Marites anan sa Marites. This is getting insane. <laughs> Sir, totoo ba itong nangyayari? Baka nananaginip lang ako eh.
Okay, okay. Look, Rina, mukha ka namang mabait eh. Sige, ganito na lang. Tulungan na lang tayo. Pwede kong i-downgrade yung kaso mo para hindi na malicious marites level five. Gawin na lang nating um, unintentional sawsawera. Mas mababa penalty nun. Pero kailangan ko ng kapalit. Fair trade lang.
Talaga po? May ganun. Ano naman yung kapalit, Officer Balagtas?
Simple lang. Bigyan mo lang ako ng bago at juicy na tsismis. Iba naman. Kahit sino. Baka yung office mate mo o yung tita mo na laging maraming comment. Kailangan ko lang kasing i-fill up tong ano eh, tong tsismis logbook ko eh. Konti pa lang laman. Come on, help me help you para matapos na to.
<laughs> Ano? <laughs> May tsismis logbook ka pa? Oh my God, okay, okay. Tama na, surrender na ko. You got me. Huli mo ko. Sino ba to? Please lang! Angela, ikaw ba to? Ikaw may pakana nito, ano? Lagot ka sa akin. <laughs>
Angela is guilty sa pagre-report sa'yo dito sa station. And Rina, you're guilty for being such an amazing sport. <laughs> Na-prank ka lang naman ng nakakalokahang si Kuya Migs dito lang sa one oh seven Hype. Welcome to the show.
Uwe, Kuya Migs! Totoo, oh my God, nakikinig ako sa inyo palagi. Grabe ka, Kuya Migs. Pinakaba mo ako dun, ah. Officer Balagtas. Hanip. At yung slander specificity clause, hanip, galing. Akala ko talaga may warrant na ako eh. Grabe.
<laughs> Ikaw naman kasi, ang galing mo rin, Rina, ang bilis mong sumagot dun sa General Paavay ba? Ikaw na ang certified good sport marites ng Hype Nation. Pero seriously, maraming salamat sa pagsakay sa trip namin at syempre sa best friend mong si Angela sa pag-setup nito. Ang lakas ng loob.
Nako, lagot talaga sa akin si Angela mamaya pag uwi ko. <laughs> Pero sige na nga. Thank you po, Kuya Migs. Grabe, napasayo niya araw ko kahit pinakaba niyo ako ng todo.
Ayan, mga ka-hype, heard it straight from Rina. Tandaan lang natin ha, okay? Iba yung nakakasirang tsismis sa masayang kwentuhan lang naman with friends. Let's spread positivity, okay? Pero kung magde-describe man kayo ng mukha ng ex ng kaibigan nyo, well, make sure ready kayo kay Officer Balagtas at a slander specificity clause niya. <laughs> This is your main man, Kuya Migs, signing off na muna, spreading only love, laughter, and good vibes. Dito lang yan sa one oh seven point Hype. Tuloy lang ang hype. Bye-bye!